Guys, magandang araw sa lahat. Pupunta tayo ngayon araw sa isang area kung saan ang sinasabi ng kwento ay lumang simbahan. Ngayon guys, titingnan natin yung mga patunay nito o katunayan na mayroong simbahan dati dito. Yan guys, oh, makikita nyo. May bato. Parang may semento. Ayan guys. So yan yan. Bumili nga pala ako guys ng metal detector. Ngayon, yung mga poste na to, uh, titesting natin kung may madidetect tayo. Kasi ang sinaunang simbahan hindi gumagamit ng bakal ang mga yan eh. Ngayon, titingnan natin kung may madidetect tayo dito guys. Ayan guys. Uh, bumili ako ng metal detector sa Lazada. Ngayon, titesting natin dito. Tabi-tabi po sa mga nakatira dito na hindi makikita. Ayan guys. Iwanan muna natin. Tapos, i-detect natin guys. Hawanan ko muna guys. Ayan na guys. Hawanan natin. Ito yun. Ito guys ang isang poste na sinasabi ng lumang simbahan. Ngayon, kung may bakal ito, malalaman natin ito guys sa pamamagitan nito, Jeep Pointer. Ngayon, umpisa na natin ito guys. Kung may madetect na tayong bakal dito sa sinasabi nilang poste ng lumang simbahan. Pero dating mga tao siguro hindi man gumagamit ng bakal. Ang sabi ng iba. Ito na guys, oh, binuhay ko na. Didetect ko sa cellphone ko guys, oh. Nagdidetect yan. Ngayon, dito tayo mag-umpisa. Mm. Mm. Parang meron guys. Wala. Baka yung gulok siguro. Ayan, gulok ko pala na. Yung gulok ko pala guys, naabot niya. Layo-layo natin to. Uh, ulitin natin dito kasi parang may tumunog dito eh. Layo natin yung cellphone ng konti. Ayan. Oh, may nasasagap guys. Yan. May nasasagap guys. Oh. Ulit, patayin natin ulit. Nawala. Wala guys.
Wala. Yun. Parang meron dito guys. Dito. Hmm. Oh, wala guys. Yun. Wala, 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 wala. Ayun, dito lang sa part na to guys. Ayun, tumutunog dito. Dito sa part na to. Ngayon, titesting natin to guys. Kung kaya natin to. Guys, ano, wala nga. Ulitin natin guys. Yan. Meron pa nga guys dito. Yan. Kuha tayo ng gulok guys. Kasi dito may natunog eh. Tabi-tabi po, pasensya na po. Tingnan ko lang kung ano kasi ang laman nito dito. Ba't natunog yung metal detector natin. Totoo man sinasabi nila na walang bakal ito. Unang panahon. Nalaman natin ito kung anong tumutunog guys. Ayan guys. May nakita ko guys. Guys, nakikita nyo ba? Klaseng pera ito guys. Yan na guys, oh. Hindi bakal na karaniwang ginagamit sa kung anong nakita natin. So ito ay isang barya guys.
Na parang may mga sign na simbahan to guys ah. Ano, alam nyo kung ano itong barya na to guys. Kung anong pera to. Na nakita natin dito sa poste. May isang ibon na malahaba ang liig guys. So guys, itong nakita natin ano. Pero, pero wala siyang bakal. Ngayon, nakuha na natin to. Hanap tayo dito ulit. Hawakan muna natin to dito sa may kamay. Ngayon, hanap tayo kung may natutunog pa. Ayun, wala. Wala. Parang meron pa. Ulit natin nga. Mayroon pang ano. Mayroon pa dito guys oh. Tumutunog. O malapit lang yung cellphone ko. Layo natin konti. Parang nga guys natunog oh. Guys, medyo mahaba na to. Patayin ko muna to. At update ko na lang kayo ulit. At masyadong mahaba ang aking video. Titingnan ko dito guys yung tumutunog kung ano pa. Kasi parang may tumutunog dito ulit eh. See you guys, update ko kayo ulit.